Nanginginig 'to, ano pag may hawak na bolt, mga kakain siya, kutsara, sa baso, kailangan hawakan pang na ganun.
Nanginginig.
Subukan mo hindi hawakan.
Yung labi niya nanginginig.
Ayan, nanginginig. Nung 20 years, 30 years old na siya ngayon, 20 years old yata niya, naramdaman yun. Kaya di na siya nakapag-aral nun. Gano'n, kutsara, baso, nanginginig siyang gano'n.
Meron po siyang ano eh, compression sa ano eh.
Siya.
Kaya ganyan. Wala, may mga files po kayong kung ano yung...
Wala eh, wala siyang ano eh. Talagang parang hindi yata napa-check up talagang gano'n.
Pero bata pa siya, meron na siyang ganon. O paano po?
Nung ano lang, tumutong na siya ng 20 years old, naramdaman niya. Yung naramdaman niya na yun.
Parang yung spine niya.
Dati nung bata pa siya, nag-aaral pa siya eh.
Tapos yun nga, nung 20 years old na,
Ngayon, di na siya makahawak ng mga kutsara, baso. Makahawak siya, kailangan hawakan.
walang puwersa, no? Kumbaga walang lakas.
Oo, eh kaya gusto ng tatay niya, mabalik sa normal para kasi PWD sa ano yung nung ano yan, ganyan na siya eh, yung parang hindi yung ano siya, yung parang inborn yung hindi siya masyadong kulang sa buwan na ano siya.
Hindi, ganito pong nangyari. May ano talaga siya, may tam. Yun nga po, meron po siyang ano eh. Pag habang dumarating po yung edad na lumalaki na yung mga buto natin,
Ah, parang doon lumalabas yung mga sakit, gano'n.
may mga late development, nakukompress po yung ano niya. Kaya ganyan, nakukompress po yung tinatawag na nerve root o root nerve.
Ugat ba yun o
Yung direct to the brain.
pwede sa utak, sa brain, oo, brain ata.
Opo, direct to the brain yun. Kaya
Oo.
gusto niya mga ganun, hindi niya kaya.
Pero paano po, di ba maaari sa normal? Kahit na yun na lang, yung parang hindi naman yung medyo, mga,
Iti-therapy po yan. Iti-therapy po. Susubukan natin kahit mga limang therapy.
ah, okay.
Tignan natin kung mababago, madidevelop yung paglakas ng mga kamay niya.
Mm. Oo.
Tapos, tuturuan natin siya kahit paano mag-dumbbell ng mga ilang grams.
Mm.
Kahit yung mga cellphone-cellphone lang naman medyo mabigat.
Oo.
Kaya ganun-ganun niya, magsisimula tayo sa mahina. Kasi ito, kayo na po na nagsabi, meron siyang disability inborn na.
Mm.
Kumbaga, pinanganak siya, mayroon siyang kakulangan.
Pinanganak siya talaga ano na, oo. Pala, habang lumalaki naapektuhan din mga ano, parang laman loob ang buto.
Habang lumalaki yung buto niya, nakukompress yung ano, maaring sa spine problem yan. Pag naiipit yung mga, yun nga pinakamahalaga talaga, yung root nerve or yung nerve root, direct to the brain yun. Dito, pag nanghina yung ganito niya, sa cervical lang may compression.
Pero nung kung nangyari yun, nung nag-agapan pa yun, pwede pang sanang ano yun, no?
Kailangan kasi yan may MRI yung spine niya eh.
Mm.
Kailangan kasi may MRI yung spine niya para makikita kung ano yung nakokompress. Kasi ang paghina ng mga ganito, mga braso, compression yan dito eh. Sa leeg. Yan ang tracing niyan, dyan ang
Apektado ng ano,
ano niyan, tracing yan.
hanggang sa brain niya na ano.
Yun po yung mayroon kasing tinatawag na nerve root at yung mga spinal nerve.
Oo.
Yung nerve root, yun yung direct to the brain. Yung spinal nerve, yun yung parang sanga.
Oo.
Pero ang pinakamahalaga rin talaga ron yung nerve root o yung root nerve. Ngayon, dahil nga mayroon nga siyang
Di kung makukuha sa therapy, mga gano'n.
ika-crack po yung spine niya.
Hindi naman, wala, hindi naman delikado yung mga gano'n.
Titignan. Hindi yung delikado. Hindi yung delikado. Delikado lang yun pag hindi marunong yung gagawa.
Yung sa edad niyang yan, kakayanin pa niya.
Ilan taon na ba siya?
30? 30, no?
30?
30 years old, oo.
Oh, wala, bata pa yan.
Hmm.
Kaya niya yan. Ayun nga, kinakarate natin dito, 75, 80. Pinakamatanda ata rito, 84. Usog ka konti sa gitna.
Parang yung salita niya, talagang hindi normal eh, no? Kasi nung pinanganak siya, ganyan na talaga.
Pinana siya, ganito na.
Oo, ganyan, lumabas siya. Parang ilalaglag yan na yung gano'n, gano'n.
Tignan mo yung buto niya rito. Oh, kakaiba. Dapat to laman muna eh. Ito, yung scapula niya. Halika kayo rito, sir. Eh, masyadong malapit. Ayan, dulo ng scapula niya.
Ah, yung normal natin.
Ito. Oh, <coughs> straight ka lang. Yung kinakapa ko sa kanya, ito lang.
Oo.
Dapat ito, nandito pa yung dulo. Ayan oh, tingnan mo, ang layo pa.
Ah, oo.
Tingnan mo sa kanya.
Yung normal niya, parang dito kaagad.
Ayan, nandito kagad oh. Ayan, ayan oh.
Oo, ito. Dito, ito puro laman na. Wala na. Ito, dito na, oo.
Ito yung binabanggit ko sa'yo, sir. Oh. Ibig talaga, dapat yung bone structure kasi na, ito yung binabanggit ko sa'yo.
Oo. Ah, yun, oo.
Ito, itong buto na to.
Ito yung ano, lapit na.
Napakalapit niya kagad. Samantalang sa'yo, ito, yan, edge niya. Yung kinakapa natin, nandito lang oh. Pansinin mo, kapain mo ulit.
Oo, hindi na normal yung,
Parang ang lapit ng nakaganon.
oo.
Parang na, parang kita ba? Parang na, ang lapit ng,
Parang kaya hirap siyang talagang mahirapan yung mga ano niya talagang ano, apektado yun.
oh, may compression eh. Iba yung bone structure niya eh.
Oo.
Tsaka hindi, tignan mo yung ano niya. Tignan mo yung form ng katawan niya. Parang iksi nung katawan.
Oo.
Kumpara sa mga kamay.
Hindi yung normal sa talagang parang tangkad na ano.
Yes, eh, makakapa naman natin yan. Ito, ayan.
Oo nga no.
Bag, ano yan? Kumbaga, hindi pangkaraniwan yan.
Oo, hindi, hindi ba? Kabila ganun din.
Sandali ah, wait lang. Sa kabila, mas malayo. Ito.
Malayo ito.
Ito.
Oo. Dapat kung ano yung ano niya, ganun din dapat pareho din ang ano nila.
Yan. Oh, syempre, hawakan mo yung ano ko. Tignan mo yung kamay ko. Oh.
Oo.
Yan. Kailangan pantay yan. Tsaka kahit sa'yo, di talikod ka. Malayo. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan yung blade.
Saan nakuha niya yung ganun? Yung layo.
Hindi. Ikaw na nga nagsabi, mayroon siyang ano, disability sa pagkapanganak. Yung form ng ano niya, siguro sa pagkapanganak niya, sa pagdevelop ng buto niya. Kaya nga may pinapanganak na walang ganito, walang ibang tenga, yung ibang kamay. Ganun, may mga ganun pinanganak, inborn ba na nakaganon yung ano. Tapos yung iba, maliit yung sampaa. May ganun talaga. Ganito naman sa kanya, sa Sa katawan niya tumama. Ngayon, ito nga, habang lumalaki, nako-compress yung ano. Malamang hindi nyo gaano maunawaan yun. I-type nyo yung mga, kailangan kasi mapa-MRI siya eh. May, kailangan to, tignan din to ng neuro.
Neuro.
Oo, ititrace yung mga ano niya. Katulad niyo, walang puwersa yung mga kamay niya. Nanginginig. Oo, hindi nga maiangat na maayos eh.
Ay, nanginginig na nga eh.
Matigas.
Humawak lang nga sa ko na gano'n, talagang kala mo ginaground na yung ano niya eh.
Okay, sige, tingnan natin. Relax ka lang na ha. Oo, hindi naman masakit yan. Tsaka yung height niya, oh. Kita mo yung height niya? Alanganin sa ano.
Sa edad niya.
Oo, alanganin sa ano niya.
Ang liit niya.
Parang malaking tao siya sa mukha.
Oo.
Pero yung katawan niya parang easy.
Oo.
Yun nga yung mga buto. Parang urong. Yun ang ano ko rito, assessment ko rito. Pero mas the best talaga, ipacheck niyo siya sa mga doktor talaga.
Euro.
Sa mga ortho, para kung yung confirmation, kumbaga, sapat, tama ba yung eksakto ba yung...
Pero kaya ibalik yung, kung sakaling patingin siya ron, kaya ibalik yung parang lumis yung buto, parang kaya ibalik yun.
Hindi nila ibinabalik yun.
Hindi na, oo.
Malalaman nyo lang kung ano yung nagiging ano. Kasi hindi naman sila nag-a-align doon.
Oo.
Hindi naman sila nag-a-align. Ang nag-a-align nito mga bone setting. Bone setter. Pero ang mahalaga kasi ron, alam nyo kung bakit nagkakaroon ng ganun
Oo, yung gano'n, oo.
nanginginig, nangihina.
Ano pag may hawak na ano, hindi naman siya hinihimatay, pero pag, oo.
Kasi sa akin, aminado ko kulang yung kaalaman ko. Yung sa akin, binibigay ko, based lang sa natutunan ko kung saan may titrace yung mga panghina ng ano. Okay? Pero mas malawak pa malalaman nyo kung sa mga specialist na talaga kayo pupunta. Okay? Pero minsan ba napacheck up nyo siya? Hindi. Wala.
Eh, hindi ko natanong dun sa nag-aalaga sa kanya.
Ano po ba nyo to?
Pamangkin ko.
Okay, relax. Huwag mo lalabanan ha. Okay, higa kang patagilid.
Higa ka dyan. Patagilid.
Sige. Sige, higa kang patagilid.
Hindi na, okay lang.
Huwag kang matakot.
Nahirapan ka.
Yan. Yan, nasasaktan ka? Hindi. Okay ka lang sa ganyan? Okay. Sabi mo pag nasasaktan ka sa position na yan, ganyan. Masakit? Wala. Okay. Kaya niyang magsalita.
Sabihin mo totoo ah. Oo.
Okay.
Kasi bago pustiso niya eh.
Ah, okay. Relax lang. Ay, tama, tagilid ka lang.
Pero minsan salita niya, hindi na talaga maintindihan talaga na ano.
Okay, relax lang ha. Huwag mong lalabanan ha. Relax lang. Isa pa. Huwag mong lalabanan. Kabilang side.
Relax ka lang, Jeff. Huwag mo nga yun, pipigilin.
Kabilang side.
Sabihin mo pag masakit.
Kabila.
Kabilang side.
Kabila ka, Jeff. Yan, kabila. Yan.
Yan, sa ganyan. Masakit? Wala. Okay? Okay. Kailangan lang matanong natin sa mga position kung may masakit, kung may tumutukod, may umiipit. Pero okay yan. Okay. Okay, huwag mo lalabanan. Huwag mong titigasan ang katawan mo. Lambutan mo lang. Huwag mong tigasan yung katawan mo. Kumbaga,
Relax ka lang, Jeff. Parang natural lang.
nasasaktan ka, hindi. O, hindi naman pala eh. <laughs> Oo, kasi mapupunta lang yung adjustment natin sa wala.
Relax ka lang, Jeff. Oo. Oo.
Kailangan. Lambutan mo lang. Gaganon lang yan eh. Okay, huwag mo lalabanan. Kasi mararamdaman ng katawan, mararamdaman ng mga kamay ko yan pagka yung muscle mo nanggigigil. Okay?
Relax mo lang, Jeff. Relax lang. Huwag mo labanan.
Huwag mo labanan. Okay, relax lang ha, huwag mo labanan. O, nilalabanan mo eh.
Huwag mo.
Okay, relax lang ha.
O, yan ah.
Kasi ito, malalaman mo, binabangga mo kagad yung kamay ko eh.
Ayan. Oo.
Sige. O, huwag mo labanan ha, relax lang. Relax lang. Sige, laglag mo lang to, laglag. Yan, laglag mo lang. Yan, sige.
Hayaan mo ano, yan. Yan lang, Jeff.
Isa pa, laglag mo lang.
Oo.
Yun. Kailangan lang, oh, tumunog siya, masakit, hindi. Oh, ganun lang, kailangan. Huwag mo, ano yun, kontrolin. Sige, dapa ka.
Dapa, Jeff. Dapa.
Okay.
Sakto po yung muscle.
Kailangan lang sige, shoot mo yung mukha mo dyan.
Dapa, Jeff. Dapa.
Sige, itanggalin mo yung kamay mo.
Huwag mo ipit kamay mo. Wala ko yan. Ganyan mo kamay mo.
Huwag mo ipit yung... Sige, shoot mo yung mukha mo. Shoot mo lang yung mukha mo. Yan, pag ganito. Yan. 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 Pag ganyan posisyon, nasasaktan ka? Okay ka lang?
Okay.
Nahihirapan ka huminga? Hindi.
Hindi.
Ha?
Hindi.
Hindi. Tignan mo yung body language niyo. Tignan mo yung katawan niyo.
Aangat nga ito. Parang ano eh. Bubang ano.
Compression nga yan dyan, kaya nanginginig. Oh, naka-protrude yun dito. Ito, hawakan mo to.
Oo.
Dapat yan, nakakanal. Tingnan mo dito ang liit ng ano. Hmm? Yan yan. Okay ka lang dyan?
Okay.
Hindi ka nahihirapan huminga? Okay, sige, relax ka lang ha. Huwag mo lalabanan ha. Compression nga to sa ano. Okay, relax lang. Huwag mo lalabanan. Yan. Isa pa, relax lang. Relax lang.
Tingnan mo yung katawan niya, ang tigas. Oh, kahit kapain mo, Roy, pa-massage mo. Diyan ka lang. Okay ka lang dyan?
Okey.
Oh, sige, diyan ka lang muna ha.
Hmm.
Hindi ka nahirapan huminga ha?
Hindi.
Okay, sige, diyan ka lang muna. Massage niya yung ano. Sa traction na natin.
Paano po ang balik namin yan?
Next week.
I-schedule, hindi na.
Hindi na, punta lang kayo dito ng Wednesday.
Wednesday. Kung anong oras.
Uobserbahan natin, sir, kung anong mababago sa mga adjustment natin.
Gusto lang naman ng tatay niya, mabalik sa normal yung ano. Hirap daw talaga. Pag akit na ako, eh, ako nahirap na. Talagang hawakan mo talaga ganun.
Sir, alam niyo sir, baka hindi may, sa totoo lang, honestly speaking, baka hindi mabalik sa normal. Kasi nga inborn yan, sir eh. Kumbaga pinanganak siyang may ganyan na. Kumbaga i-improve lang natin yung paglakas ng mga braso niya.
Oo, parang lang.
Pero yung talagang gusto nyong masiro-zero, tayo kagaya natin, eh, kumbaga inborn po eh.
Yung parang normal na zero, zero na talaga. Oo.
Inborn. Ibig sabihin ng inborn, pinanganak na siyang may ganyan. Kumbaga, nagde-develop. Kita nyo, napapansin nyo, late yung develop. Nung nag-20 siya, unti-unti siyang humihina kasi nako-compress yung ano. Pag lumaki na yung buto ng tao, nako-compress yung nga yung spinal nerve tsaka yung root nerve. Kaya, tihaya ka, Neng. Gabay mo, Roy.
Yaya, pwede na. Yaya ka.
Sige, straight lang.
Higa ka, higa.
Straight lang, tihaya.
Higa, higa, higa.
Ah.
Yaya, diretso, diretso, higa.
Yan.
Taas mo itong balakang mo. Eto. Yan.
Sige, lagay sa dibdib yung kamay. Yan. Okay, relax lang ha. Huwag mo lalabanan ha. Gaya ng sinabi ko, laglag mo lang yung katawan mo. Okay? Huwag mo titigasin yung katawan mo. Ayun, inhale. Exhale. Isa pa, sabay. Inhale, exhale. Down. Isang ano lang. Huwag ganun. Kunyari, inhale, exhale.
Isa lang, Jeff. Isang hinga lang, tapos baba ulit.
Okay. O, inhale, exhale.
Isa lang.
Yan. Diyan ka lang muna.
Dami ko po.
Wait ka lang muna dyan. Okay ka lang dyan? Okay, sige. Wait lang. Tapos mamassage ko yung dito mo. Tapos, ang exercise niya, kahit pag ganun-ganon lang, oh, kapit ka sa railings. O, paano ba? Sumandal ka sa pader para hindi ka matumba. Sandal ka sa pader. Kahit pa unti-unti. Yan, nakasandal ka ng pader.
Araw-araw, Jay, pagising mo.
Yan ha.
Pagising mo, ganun.
Ganun lang. Simpleng exercise lang. I-squeeze mo lang yung katawan mo. Mahalaga yan. Tapos kung ano lang maabot. Kung ano lang maabot. Kung ano lang maunat. Ang mahalaga may movement yung spine mo. Compression yan sa'yo ng base sa akin ha. Sa akin lang. Okay, upo. Sa tagal ng experience ko sa ano, yun naman ang tracing yan.
Di ba may pader?
Para
Di ba may pader sa atin? May daanan. Gaganon ka lang. Tapos gano'n. Baluktot ng konti. Di naman todo baluktot. Konti-konti lang. Hanggang kaya mo. Tapos ganun. Yung kaya mo lang. Tapos gaganon ka lagi na ano. May meron si Lolo.
Bola.
Yung ganon.
Bola.
Oo.
Meron ako.
Ayan.
Oo, ganun mo. Nasa iyo rin yun kung gusto mong gumaling.
Kaya nga, kailangan tulungan nyo rin ako. Mga movement, movement lang na yan, mahalaga yan.
Basta sundin mo yung mga sasabihin sa'yo.
Tingnan mo. Relax lang ha. Huwag mo lalabanan. Tingin pang Pauroy. Sige, rub mo yung kamay mo, rub. Yan, araw-araw mo nang gawin. Sige, rub. Sige. Sige, rub. Ganun, ganun lang. Sige, rub. Sige, rub lang. Angat, ganun ka. Pero mga cellphone, sir. Hawakan mo. O, angat. O, yan. Okay. Yan lang muna, kahit yung mga mabababang ano lang. I-ano mo. Kaya niya naman palang iangat eh. Angat. O, kabila. Okay. Kaya pala eh.
Pagkakain ka kutsara, nginig ka.
Mm.
Nginig ka sa kabaso.
Mm.
Pero mga anong baso? Ayan, ayan, Gatorade.
Kaya na niya
Kaya mo na. Kontrolin. Okay. Ngayon, ang gagawin natin, sir, aanuin siya. Kailangan maobserba natin kung ano yung mga magiging difference sa mga gagawin natin, yung mga traction na ginagawa natin, cracking sa spine. Kasi ito, kailangan talaga matignan siya ng espesyalista.
Oo.
Kung ano, katulad niya, ang tagal na panahon na inborn siya. Wala man akong makitang files na dala nyo. Hindi nyo man siya pina-check up kung ano yung ano.
Pero, sabi ko sa magulang niya, kailangan mo, tsaka lang muna tapusin yung therapy sa inyo o ba, pwede pagsabay na yun sa.
Kung ano yung naging... Hindi, oy, kahit yun naman kasi hindi naman nila i-adjust yan eh.
Mm.
Titingnan lang kung ano nagiging source.
Oo. Pero yung sa therapy niyo, tuloy pa rin namin yun. 5, bali limang beses.
Next week. Tignan natin kung ano yung magiging malaking, sana may malaking magiging pagbabago.
Oo, sana nga, oo.
Okay? Sige. Okay, wag lang maligo today ha. Thank you.
Salamat po. Salamat.